Nag-stop over muna kami dito sa the middle of nowhere. Yan, makita nyo dito sa labas. Yan. Wala kayong makikita dito. Yellow.
Dito, dito, dito. <laughs>
<laughs> Andyan si Al. Parang, uh...
Woohoo!
Tol, anong ginagawa mo niyan, Tol? Dito ka, Tol, nakikita ka ng <laughs> sasakyan, no?
Tol, dito, tol, para may...
Dito ka sa likod ng sasakyan. Dito ka sa tabi, oh. Yan, Tol. Tol, baka mag-ice, Tol, ha? <laughs> Yan. Ano makita? Oh, may picture. Yan. So, ito yung aming sinasakyan. Yan.
Yosi mo na ako.
Ha? O, sige, sige, okay lang.
Oo, oxygen ka muna, tol. Walang problema yan.
Yan. Camera. Shoot, shoot, shoot. Oh, andito tayo sa kwan. Ito yung tinatawag na snow, snow, snow.
Snow.
<laughs> Sa ngayon, ilan ba yung time ngayon?
Hits tayo, hits.
Ah, gagawin dito. Di wag tol, magto-stop yan talaga. Yan.
Magsastop yun talaga?
Oo, stop yan. Ngayon is masyadong madilim yung
We're in the middle of nowhere.
Blair Witch Project.
yung yung thermometer ngayon dito is uh, minus ten.
Minus fifteen.
Ah, minus fifteen ngayon.
Oo.
Kaya medyo masyado
Medyo malamig ng konti. Lamig!
malamig <laughs> konti. Pero medyo nasanay, nasanay naman kami.
Minus fifteen, ha?
<coughs>
Wala pa yung hangin. If may wind, naging minus twenty-four.
Ay, oh.
Ibig sabihin nun, plus one.
Balas Yun eh, nag-U C kami oh.
<laughs>
Oh, oh. Malamig ngayon dito.
Ah.
Ayos ba?
Ayos ah. Maganda yung lighting ah.
Astig yung lighting, tol.
Hmm.
Yung lighting.
Takbo ka, tol. Yan, takbuhan sa gabi. <laughs> Run, Forrest! Run! <laughs> Sige, kita ka na.
Layo ah.
Takbo ka.
Kita ba?
Baklay lang ka, tol. Baklay. Sabihin mo na wala kang pera. Nag-walk ka na lang.
Ah, ganun lang sabihin ko sa dali lang. Nag-walk na lang ako. Ay!
Oh, nanginginig din yung cameraman no, nanginginig.
<laughs> Wala kasing kwan dito eh. Wala kasing jeep eh. Maglalakad na lang ako. <laughs> Wala na akong pambayad sa bus.
Malamig naman dito, nanginginig na yung kamay ko.
Oh, ang lamig!
<laughs> Walang bus. <laughs>
Sikat! Tricycle! Saan na kayo?
Wala bang motorela dito?
Ah?
Motorela.
Motorela.
Motorela driver!
Dito tayo ngayon sa highway, oh.
Walang night vision, tol.
Wala yung episode.
Hindi makita.
Baka may nagsak dito. Nasiraan tayo? Sasakyan?
Hindi naman.
Inspection, inspection.
Inspection! May nasiraan! Hindi naman. Huwag naman sana.
Wala naman ah. Okay na. Good, good.
Naka-drugs kayo, man.
Ayos na kami, ayos na kami.
<laughs> Ay, lami. <laughs>
<laughs> Tol. Pan, tol. Snow.
Double fight.
<laughs>
Ha? Ha? Hindi ko na kaya.
Ayos na tayo. Alis na kami, <laughs> hindi namin kaya yung ginaw. <laughs> Oh. Grabe yung ginaw. Grabe. Grabe yung ginaw.
Ha?
Oh. Gas yata yung...
Wala safety. Iba-check mo, man. Temp sa labas.
Ah, oh, ayan pala ang temp sa labas, oh. Ayan. Minus fifteen. Kaya medyo nanigas yung buhok sa ilong ko. <laughs>
Ah. Oh, trip-trip lang.
Trip lang. Okay.
See you later.